Genesis chapter 10. Ang angkan ni Noah. Pagkatapos ng baha, nagkaroon ng maraming apo si Noah mula sa mga anak niyang sina Shem, Ham at Japeth. Ito ang mga lahi nila. Anak ni Japeth sina Gomer, Magog, Madai, Javan, Tubal, Meshech at Tiras. Anak ni Gomer sina Ashkenaz, Riphath at Togarmat. Ang mga anak ni Javan ay sina Elisha, Spain, Cryptus at Rhodes. Silang lahat ang mga anak ni Japeth at ninuno ng mga taong nakatira sa tabing dagat. Kumalat sila sa iba't ibang lupain at nagkaroon ng kanya-kanyang language, pamilya at bansa. Ang mga anak ni Ham ay sina Cush, Egypt, Libya at Canaan. Si Cush ang tatay ni Seba, Havila, Sabta, Raama at Sabteka. Anak naman ni Raama, sina Sheba at Dedan. May anak si Cush na ang pangalan ay Nimrod. Siya ang pinakaunang malakas na warrior sa mundo. Sa tulong ni Lord, naging magaling siyang hunter. Kaya nga, naging kasabihan sa kanila noon, sana gawin ka ni Lord na magaling na hunter gaya ni Nimrod. Nung una, nakisali sa nasasakupan niya ang Babel, Erech at Akkad na pare-parehong nasa Babylonia. Mula doon, nagpunta siya sa Assyria at tinayo ang mga city ng Nineveh, Rehobotir, Kala at yung Resen na nasa pagitan ng Nineveh at ng Kala na isang malaking city. Si Egypt ang tatay ni Lydia, Anam, Lehab, Naptu, Patrus, Caslu at Nikrete na ninuno ng mga Philistines. Ang mga anak ni Kanaan ay sina Sidon at Het. Panganay si Sidon. Si Kanaan din ang ninuno ng mga Jebusites, Amorites, Girgashites, Hivites, Arkites, Sinites, Arvadites, Zemarites, at ng mga Hamatites. Kumalat sa iba't ibang lugar ang mga pamilyang Canaanites. Umabot ang teritoryo nila mula sa Sidon, tapos pa-south papuntang Gerar, malapit sa Gaza, at pa-east papuntang Sodom, Gomora, Adma, at Zeboim na malapit sa Lasha. Ito ang mga lahi na galing kay Ham ayon sa kanya-kanyang pamilya, language, lupain at bansa. Si Shem naman na kuya ni Japeth, ang ninuno ng mga Hebrew. Ang mga anak niya ay sina Elam, Ashur, Arpachshad, Lud, at Aram. Mga anak ni Aram, sina Uz, Hul, Gether, at Meshek. Si Arpachshad ang tatay ni Shela, na tatay naman ni Eber. May dalawang anak na lalaki si Eber. Yung isa ay tinawag na Peleg kasi watak-watak ang mga tao sa mundo nung time niya. At yung isa ay si Joktan. Si Joktan ang tatay nila Almodad, Shelep, Hazarmavet, Jera, Hadoram, Uzal, Dikla, Obal, Abimael, Sheba, Opir, Havila, at Jobab. Silang lahat ang mga anak ni Joktan. Umabot ang lupaing tinitirhan nila mula sa Mesha hanggang Separ, doon sa mabundok na lugar sa East. Ito ang mga lahi na galing kay Shem ayon sa kanya-kanyang pamilya, language, lupain, at bansa. Ito ang mga pamilya ng mga anak ni Noah ayon sa kanya-kanyang lahi at bansa. Sa angkan na ni Noah, galing ang lahat ng tao sa mundo after ng baha.